Kilala si Mukesh Ambani bilang pinakamayamang tao sa India dahil sa kanyang net worth na umaabot na sa $119.5 billion ayon sa Forbes India. Karamihan sa naturang yaman ay nagmula sa kanyang negosyong petrochemical. Bukod rito, mas nakilala siya sa ipinatayong tahanan na tinuturing ngayon bilang pinakamalaking bahay sa mundo. Sino ba naman ang mag-aakala na ang skyscraper na may 27 palapag at nagkakahalaga ng humigit kumulang $1 bilyong o higit sa 40 billion pesos ay hindi ipinatayo para sa negosyo ngunit upang gawing permanenteng tirahan. Ipinagawa ni Mukesh ang dambuhalang bahay simula 2006 hanggang 2010 para sa kanyang asawa na si Nita Ambani nang minsan itong natuwa sa interior design ng tinuluyan nitong mamahaling hotel nang nagpunta siya ng New York City. Hiniling ni Nita sa kanyang bilyonaryong asawa ang katulad ng disenyo kung sakaling magpapagawa man sila ng bahay na siya namang pinagbigyan ni Mukesh. Itinayo ang gusali sa isang pangmayamang parte ng Mumbai kung saan umaabot sa $10,000 o higit sa 440,000 pesos ang presyo kada square meter ng isang lote. Sa laki ng kanilang tahanan, may sarili itong sinehan, gym, swimming pool, ballroom at tatlong helipad kung saan kasya rin sa parking ng building ang 160 sasakyan. Sa kabila ng lahat ng luho na ito ay napabalita na noong matapos ang gusali ay hindi pa makalipat ng tuluyan ang pamilya dahil sa maling feng shui nito, kaya naman marami ang nanghinayang sa napakalaking halaga na ginastos para sa pagpapatayo nito. Para sa dagdag kaalaman, ito si Carol Tirao, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.